Diyan. Hala ka. Nagsasarakat na, hala. Hala ka. Akyat, akyat, akyat. Oh, di ba? <laughs> Eee. Sus Maria Josep na mga manok ini. Anong nangyari?
Ano?
Bakit? Oh, wala. Hala ka dyan. Pag nilalabas niya pagkain. Hala. <laughs> Ay, ang daming manok. Sumiyo. Pila-pila. Hala ka dyan. <laughs> Akyat kayo, akyat. Daming pagkain doon. Sige. Sige pa. Kulang pa. Yung likod. Wala pa sa likod. Oh, wala.
Ah.
Wala ka. Wala ka dyan. Wala ka. <laughs> Yan. Hala. Uto pa.
Daming ibon!
Ay, nakakatuwa.
Ibon!
Hala ka.
Ibon! Dami akong ibon.
Isang
Ibon, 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 ibon!
Ah, isang minuto na mahigit. Ah, dalawa na.
<laughs> Dudo na yan.
Ah, 2 minutes na.